Yes! Kahit na... Yes! Kahit na mainit, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng biyaya galing sa ating Panginoon. Kaya samahan niyo po kami na bigyan po ulit ng pagpapala ang isa nating kapatid. Let's go!
Nanay Conching to. Kumuha lang ako ng lakas.
Para ka po na. Hello po.
Ito pa yung bahay. Sige, puntahan natin. Asa yung mga nanay?
Sino nag-ano dito?
Hanapin natin yung mga nanay.
Involved? Hindi po, pero yung, yung anak po kilala.
Sanay ka na umakyat sa bundok eh.
Opo. Kaya, pero kailangan din po talaga nakasapatos, Pastor.
Oo nga eh.
Time po, sapatos na po talaga ang kailangan natin.
Baba. <laughs>
Okay lang po ma-interview po kayo?
Hi, hello.
Pangalawa.
Ah, sarap pala ng hangin dito. Saan galing tong ano na ito, Iha? Tong sapa na ito?
Dagat po kasi ang
Ah, sa dagat na?
Nakakonekta po sa dagat, Pastor.
Eh, saan galing ang tubig?
Taas.
Taas.
Baby!
Asan ang bahay niyo? Ah, okay.
Sa taas po.
Sino ba yung anak niyo umaattend sa amin? Ikaw? Oh. Kumusta ka na? Ano pangalan niya? O sige, dinalaw ka namin. Talagang pinuntahan ka namin. <laughs> Ilan taon ka na?
thirty po.
Mike po.
thirty. Tapos ilan ang anak mo?
Tatlo po.
Ayan, tatlong yan.
Ayun po, tsaka yun.
Pwede po, ano po, ilagay po dito po.
Ah, ito. Nagpupunta ka rin sa church? Hindi, siya lang. Oo. Ayan, oh.
Sige po, pula po kayo.
Sige, sige, ako upo.
Sige po.
<laughs> Hindi, mababa eh. Ano ba ito?
Kahoy na po.
Tukod ng bahay.
Opo, opo, opo.
O sige, interviewin niyo. Sino ang spo spokewoman natin?
Ito na po kayo.
Bin- Binablog ka namin, ha? Ha?
Ayos lang po.
Panoorin mo sa vlog to, ha? Makikita mo yung... <laughs> Halika dito ka, iyan. Kakaharap tayo sa ano. Ano pangalan mo? Uli.
Agnes po.
Agnes. O siya si ano, si
Agnes po.
Agnes ang pangalan niya. Sister Agnes.
Hello po, Sister Agnes.
O, ilan taon? thirty years old na siya. Ate niyo na siya.
Ah, ano, ilan taon na po?
thirty.
thirty.
thirty na po. Ah, ano po hanap buhay po nila?
Oo, kaya ate.
Wala po, bahay lang po.
Ah, housewife po.
Mm.
Ganun po. Ano trabaho? Meron po kayong asawa po?
Meron po.
Ano po trabaho ng asawa niyo po?
Contraction lang po.
Ah, construction worker po.
Construction. Andiyan ba siya ngayon?
Sa taas.
Tumaas po.
Tawagin mo naman. Kasi may ginagawa ba siya?
<laughs> Nahihiya po kasi yun.
Nahiya po.
May ginagawa siya?
Tumaas po kanina eh.
Nahihiya po kasi hindi po kasi nag-aano po yun sa mga ano. Nahihiya po yun.
Nabanggit niyo po kanina na tatlo po anak ninyo po. Ah, nag-aaral po ba silang lahat?
Mm.
Ano? Ano? At ilan to? Eh,
Ilang taon na po si baby?
Baby. Yan, nag- yung anak niyo po ba yan?
Na, now,
Yung, yung, hindi po, pamangkin ko po yung mga
Ah, pamangkin niyo po.
Ilang taon na po yung anak niyo po?
Yung tatlo po.
seven, ten, tas eleven.
Ah, mga bata pa po talaga. Ah, hmm.
Nasa elementary po sila.
Saan po sila nag-aaral? Sa, doon po sa, ah, sa Felipe po.
Felipe. Felipe Calderon.
Kamusta po, kamusta naman po kayo sa buhay?
Ayos lang po.
Um, ano po, ah, nakaka, ano, parang nakaka, ano po, nakakatawid naman po sa nakakaraos na po.
Opo, nakakaraos naman po. Kahit papaano.
Salamat, salamat po sa Panginoon at hindi po kayo pinapabayaan. Ano, ah, ano po, nag-church na po kayo sa Ivan Church?
Naka, nakapag-church na po kayo?
Nakapag, nakapag-church na po ba kayo?
Meron po dito sa may unahan lang po.
Ah, Christian po ba?
Born again po.
Born again din.
So, mayroon na rin po kayong knowledge about ano po, sino daw po pastor?
sino, sino pastor? Sino pastor?
Pastor Ed po kasi tawag namin.
Pastor
Ed.
Ed.
Ed po. Oo, Pastor.
Alam ko, may church dito, tsaka yun dun sa amin na nga.
Do.
Oh, kay Pastor Boy.
Yung kulay yellow po yung building.
Orange po ata yun.
Ah, orange.
Ah, doon nga, malapit.
Doon na po.
Kay Pastor Boy?
Ah, po kay Pastor Boy po.
Every Sunday lang naman po.
Okay, okay. Oo, si Pastor Boy, kumpare ko yun.
Ano po kayo, ah, pa, bale, ah, every Sunday na po kayo nag-church po.
Mm.
Ah, buti naman po, nakakalala po pala kayo sa Panginoon.
Mm.
Ayan,
Yung ano po, yung asawa niyo po, nasama rin po sa
sa church niyo.
Pag wala siyang trabaho. Pero minsan po kasi pag uh, hindi po siya napapasama kasi may trabaho.
Siyempre po kailangan kumayod para sa buhay.
Oh.
Kaya ah, meron po kami onting pagpapala galing sa ating Panginoon.
Hey!
Ayan po, ah, magpasensya niyo po at ito na po. Ayan po.
Yan, galing sa Lord.
Galing po yan kay Lord.
Ah, thank you po.
Mm.
Ayan.
Kanina kasi, sabi ko sa kanila, hanap kayo ng mama na pupuntahan natin. Tapos, vlog natin siya, dala natin ng pasalubong. Sabi ko, di ba? <laughs> Yung love gift lang po yan, love gift. Sa inyo ng Panginoon. At uh, ngayon, uh, di nag-church kayo kay Pastor Boy, kanya?
Opo, yung Sunday.
Na, nakatanggap na kayo, tinanggap niyo na si Lord bilang Lord and Savior. Okay, very good. Isa pala siyang mananampalataya. Okay. Sige, mamaya ba, bago kami umalis, kausapin ko lang yung asawa mo. Kasi may, kasi may tatanong lang ako tungkol sa construction. Kasi may pagagawa pa kami ro sa church.
Sige po.
Baka sakaling kaya niya, di ba? Mamaya na lang pagkatapos natin. Sige, uh, sino ang mananalangin sa kanya?
Panalangin po sa ano, ano po ba Agnes po?
O, ayan.
Si Sister Agnes.
O, dito ka, dito ka, ano. Yan. O, sige, pag-pray natin siya. Pag-pray ka namin, ha?
Ayan, ipag-pray ka namin po. Uh, Sister Agnes.
Hindi po na.
Ayan. Minsan pa, Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito. Salamat po sa uh, pagpapalang ibinibigay niyo po sa amin at nakakahanap po kami ng uh, pagpapala, Panginoon, sa iba. Panginoon, nandito po kami. Uh, si Sister Agnes po, Panginoon, nakikita niyo po yung kalagayan nila, yung um, buhay, Panginoon, na meron sila. Dalangin po namin, O God, ang iyong pagpapala sa kanila.
Mm.
Uh, ingatan niyo po sila, Panginoon, sa kanilang araw-araw, Panginoon.
Siya nga po.
Ang kanilang asawa, Panginoon, na nagtatrabaho as construction worker, Panginoon. Dalangin po namin na bigyan niyo po siya ng uh, sapat na lakas, Panginoon, na nanggagaling sa inyo upang makayanan niya po ang kanyang trabaho sa araw-araw, Panginoon. Lord God, um, Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito. Dinadalangin po namin na kung meron po silang sakit at karamdaman, Panginoon, we speak healing in Jesus'
Mm-hmm.
Amen.
name. We speak healing, Panginoon, sa kung ano pang uh, meron, Panginoon, na pinaglalaban sila or uh, may mga silent battle sila, Panginoon.
Amen.
Dalangin namin, Panginoon, na mapagtagumpayan nila ito kasama kayo, O God.
Amen.
Maraming salamat po in Jesus' name.
Amen.
Amen. Ako, God bless, God
Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Thank you po.
bless.